Ito ang mga buhay ng mga minero. Trabaho ng trabaho lamang at wala pa. Sipag at tiyaga lang ang kailangan natin. Mm, dami ng bita. Pero wala pang pera. Ay nako. Mm. Morning guys. Tayo ngayon sa kaburan. Sila gakot sila ng panimber pa eh, panimber. Saka naghintay pa ng pako. Mga timber tayo sa drive, sa Kasing King. Ang ating Wotiki-Toki, Kungki Ping. Mm, tara-tara sa mga flashlight at lubat. Suction tayo. Masyado nang matubig. Suction. Mm, malakas ang tubig. Ay nako. Dito yung nanggagaling yan, guys, tubig niyan. Gagaling yan dyan sa ilalim. Diyan yung galing. So ngayon, si Batang Bagsik. Batang Bagsik.
Bablog ka na naman ata.
Thank you guys for the watching. Follow and share and comments.